Isa sa mga gusaling nakasaksi ng ating kasaysayan, ang ancestral house ng mga Alonzo o ang pamilya ng ina ni Jose Rizal. Bagamat idineklara itong heritage house o gusaling dapat pangalagaan dahil sa naging bahagi ito ng ating nakaraan, nanganganib pa rin itong tuluyang masira at baka hindi na masilayan pa ng mga susunod na henerasyon. May special report si Tricia Zafra.
Ito ang Bahay Alberto. Halos 250 taon nang nakatayo. Bukod sa kauna-unahang bahay na bato sa Biñan, Laguna, ito rin ang ancestral house ng angkan ng mga Alonzo. Pinakakilala sa mga ito, si Doña Teodora, ina ni Jose Rizal.
The design of the house is what we call as the Antillean houses for some, or ang bahay na bato. It is a mix of the Spanish culture, Chinese, and the Filipino. Ngayon, ang mga bahay na ito'y kukonti na.
Alkalde ang lolo ng ating pambansang bayani. Kaya ang bahay na ito, nagsilbing tanggapan ng mga prominenteng bisita ng kolonya, gaya na lamang ng dating gobernador ng Hong Kong na si Sir John Bowring nang siya'y dumalaw sa Pilipinas noong mid-1800s.
Ito lang ang orihinal na estrukturang natitira na may kaugnayan sa kasaysayan nila Rizal. Ang bahay sa Calamba, isang replika. Ang bahay nila sa San Fernando, Daang San Fernando sa Binondo, nasunog yan eh.
Sa wakas noong 1999, kinilala itong Heritage House ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP. Pero ang marker hindi nailagay.
Hindi naman tinanggap ng pamilya. Hindi naman nila kaya na rin yung halaga nung pagsasaayos.
Tao po! Ngayon, ganito na ang itsura ng Bahay Alberto. Dahil lubhang napabayaan, nagsisilbi na raw itong peligro sa publiko.
Lahat halos ng struktura niya ay may hina na. Wala na nga kasi siyang laman. Pwede siyang magiba o madala kung sakasakali may malakas na hangin.
Sa buong Pilipinas, may 198 deklaradong historical site ayon sa NHCP. 56 sa mga ito, mga heritage houses. Sa ilalim ng National Cultural Heritage Conservation Act of 2009, ang mga cultural property gaya ng Bahay Alberto, prioridad na pondohan ng gobyerno para maproteksyonan, makonserba at subuking maibalik sa orihinal nitong estado. Maaari ding mag-issue ang NHCP ng mandatory repair order kung ang isang pribadong heritage site ay napipinto ng masira. Pag hindi inaksyonan ng may-ari ang pagsasaayos, ang ahensya na mismo ang magsasagawa nito.
Yun nga lang, wala namang pondo ang NHCP para dito. Ang budget ng ahensya para sa pagsasaayos at pagpreserba sa lahat ng heritage houses sa buong bansa, hindi man lang aabot sa 9 na milyong piso. Kapag nanghihingi naman daw sila sa Kongreso ng dagdag na budget, madalas hindi raw naaaprubahan o kung maaprubahan man, kadalas ay di hamak raw na mas mababa ang kanilang natatanggap.
Ang pondo ng gobyerno ay kulang na kulang. Marami pa sila ibang problema na dapat bigyan ng alokasyon ng pera ng pamahalaan.
Kaya naman sa ilalim din ng batas, inoobliga ang mga local government unit na magpanatili ng heritage zones. Kasama rito ang pagpapatupad ng adaptive reuse ng isang cultural property o ang pagsasaayos sa mga ito na naaayon sa makabagong panahon habang pinapanatili pa rin ang orihinal na itsura ng istruktura. Pero tila huli na ito para sa Bahay Alberto. Noong isang taon lang kasi nang dineklara itong local heritage house ng lungsod ng Biñan. Pero ang bahay naibenta na ni Don Jerry Alberto kay Jerry Acuzar, isang pribadong kolektor ng heritage houses.
There's nothing they can do about it, and there's nothing I can do about it. Move it all the materials to Bataan.
Natuon na yung utak ng may-ari na ito na yung best offer.
Kaya ang ilang maayos pang bahagi, muebles at dekorasyon ng bahay sa Laguna, unti-unti nang inililipat sa Las Casas Filipinas de Acuzar Resort dito sa Bagac, Bataan. Hindi nagpa-interview ang may-ari pero pinayagan kaming mamasyal dito. Kasalukuyan tinatayo itong replika ng bahay ng mga magulang ni Teodora Alonso para raw ito maisalba at masilayan pa ng susunod na henerasyon itong makasaysayang bahay na to. Bukod sa ancestral house ng ina ni Rizal, 26 pang makasaysayang bahay mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas ang nabili at sinubukang ibalik sa orihinal na tindig. Ang mga poste at ilang detalye ng mga bahay, kitang-kita ang pagkaantigo. Samantalang ang iba ay replika na lamang. Ang ilan kasi natagpuan umano sa junkyard matapos ipakalas ng orihinal na may-ari. Ang ilan naman ginawa ng sugalan o di kaya'y tuluyan ng inabandona. Gaya na lamang nitong unang campus ng University of the Philippines sa kalye ng Padre Faura at R. Hidalgo. Hindi lang ang mga libro ang naglalaman ng ating kasaysayan. Sa pamamagitan ng mga bahay, pwede natin muling balikan at silipin ang ilang yugto nito. Pero paano raw matututunan ng maayos ang kasaysayan kung ang mga lumang bahay gaya na lamang ng Bahay Alberto wala na sa konteksto at inilipat na mula sa orihinal nitong kinatatayuan?
Napakalaking kawalan ng lungsod ng Biñan kung mawawala ang bahay.
Ang mga conservationist sa lungsod, matagal nang nagpaalam sa Bahay Alberto. Pero kung sila ang papipiliin,
I always believe that the conservation should take place on where it stands. Dahil pag inalis mo ang mga istrukturang ito sa kung saan sila nakalagay, you deprive the community of their heritage.
Ang NHCP, aminadong hindi ito ang pinakamainam na solusyon para mapreserba ang ating kasaysayan. Pero
Mas maigi na na ang isang bahay ay mailipat sa isang lugar at magkaroon ng bagong buhay. Kaysa naman na nasa dating lugar na unti-unti mo nakikitang namamatay.
Hayaan pa ba nating mawala ng tuluyan tong mga to? It's about time. Huwag nyo nang hayaang mawala. Bigyan natin ng halaga yung kasaysayan.
Hindi nag-iisa ang Bahay Alberto. Ang mansyon ng pamilya ni dating Pangulong Manuel L. Quezon ipinagbibili na ngayon. Ang iba pang nadeklarang heritage site, kundi man napipintong masira, tuluyan ang nasira, gaya na lamang nitong tahanan ng kaanak ni Rizal sa Binondo, Maynila. Marker at mangilan-ngilang pundasyon na lang ang natira. Kaya kasama ng pagkasira ng mga bahay na ito, malaking bahagi ng ating mayamang nakaraan ang maaaring di na masilayan pa ng susunod na henerasyon. Trisha Zafra, GMA News.